Humuhupa na nga ang baha kaya uuwi muna kami para i-check ang bahay. Sana talaga, mare, hindi naman naubos ang lahat ng gamit ko. Papasok pa nga lang ako ng kanto namin, ito na agad ang bumungad sa akin. Napakadaming gamit na nagkalat sa labas. At napakadami ding basura na natangay ng baha. Papasok pa lang ako, mare, alam ko na sa sarili ko na naubos yung gamit ko. At panigurado, pahirap ang paglilinis to. Kahit san ka pa lumingon, kitang-kita mo yung bakas ng baha. Pagpasok na pagpasok ko nga sa gate, ito agad ang bumungad sa akin. Napakadaming basura at yung gamit ko nagkalat. Shoota, mare, yung patungan ko ng washing na lang ata ang natira. Pero mas inaalala ko yung mga importanteng gamit ko sa loob. Hindi ko nga makuhang buksan yung pinto ko sa kaba. At hindi ko nga mabuksan ng todo yung pinto ko dahil nakaharang lahat ng gamit ko. Mare, lahat naging isda, nag-swimming. Naghahanap ako kung ano pang mapapakinabangan pero tingin ko wala na talaga. Lahat kasi ng tinaas kong gamit nalaglag pa rin dahil sa sobrang taas ng baha. Bumaha din naman ng mga nakaraan pero hindi naman ganito kataas. Hindi ko in-expect na magiging ganito kataas yung baha. Pati yung gamit ng alaga ko wala na. Sayang naman yung mga ginawa kong assignments niya. Mukhang may importante rin akong nasalba. Yung remembrance galing kay Julius and Tintin Show. At kahit nga yung tinaas ko na mga kurtina at bedsheet na lubog. Napakahirap pa naman, mareng, maglaba na may banlik. Mauubos ang tubig ko pero hindi mawawala ang putik. Kaya mare, itatapon ko na lang kaysa mapagod ako. Katulad nitong mic na nabili ko, hindi na to gagana. Kakanta na lang ako ng akapela. Yung mga pinagdidikit ko sa pader ko nga nga. Mga nawala na yung dikit kaya babakbakin ko na lang. Pati yung loob ng ref ko nag-swimming. Kaka-grocery ko lang pero lahat nalubog. Shoota, ang natira na lang yung gatas ng alaga ko. Mapapakinabangan ko pa to basta nakasealed. Yung mga sibuyas at bawang dito hindi na. Tinatapon ko na nga yung mga gamit na hindi ko na mapapakinabangan. Madali namang bumili ng mga makeup. Kailangan maitapon ko lahat ng hindi na mapapakinabangan para makapagwalis na ako ng banlik. Tsaka mare, hinahabol ko rin yung truck ng basura sa labas para maitapon ko. Ang sunod nga na iche-check ko ay yung likuran ng bahay. Grabe mare, napakabigat ng ulo ko, ang hirap linisin nito. Lahat ng appliances ko nag-swimming. Yung kalan ko natira pero yung tangke nawala. Wow, magic! Inalis nung baha yung regulator sa tangke. Yung washing ko, ang sakit sa puso. Pati yung electric fan at rice cooker ko. Sige mare, ngiti lang. Mamaya iniikot mo na yung buhok mo sa tenga.
Nailabas ko na nga yung mga basura kaya magsisimula na akong magwalis. Wawalisin ko lang yung mga banlik, mare. Mahirap kasi kapag tumigas yan, napakahirap linisin. Wala nga kaming tubig at kuryente. Kaya hindi rin ako makakapaglinis ng maayos. Paunti-unti eh maglilinis ako. Para kapag may tubig na, madali na lang maglinis. Eto na lang, mare, ang natira sa gamit ko. Upuan at higaan na lang. Di pa nga sure sa higaan kung malilinis pa. Sa mga damit naman na naiplastic ko, mukhang napasukan ng tubig dahil nabutas. Shoota, ano susuotin ko ngayon? Malamang ko eh dahon ng saging ang isuot ko. Chinek ko nga yung isang damit na naiplastic ko. Jackpot, mare, hindi napasukan ng tubig. May masusuot pa ako. Pati sa loob ng ref ko, mare, may jackpot din. May iinumin pa ako at meron pa akong ulam. Ang bait ni Lord, nag-iwan pa rin siya ng kailangan ko. At eto nga, mare, yung bakas ng baha. Lagpas pa sa akin. Medyo mataas pa nga sa amin, paano pa yung nasa looban? Shoota talaga, sana okay lang sila. Ako naman, mare, okay lang ako. Kahit na nalubog tong washing ko, madali namang bumili. Ang importante, mare, lahat kami buhay. Pati na rin tong mga kaldero ko buhay. Etong mga makeup ko, wala nang pag-asa, itatapon ko na. Kaya mare, sa mga susunod na vlog ko, wala akong makeup. At wala ring toothbrush. Pero may mumog kasi meron pa akong mouthwash. Hindi naman ako nagsisisi na pitchel ko lang ang naisalba ko. Marami na kaming pinagsamahan nito at mas dadami pa. Nilalabas ko na nga yung mga basura. Mamaya itatapon niya ng mga kapatid ko. Nandun pa kasi sila sa bahay nila nanay, naglilinis din. Ako naman, mare, dito kaya ko naman. Sanay na din ako, mare, dahil lagi naman kaming binabaha dito. Tuwing nababaha, mare, back to zero. At kahit yung mga kabarangay ko, mare, mga strong yan. Tuwing nababaha kami, nakukuha pang mga ngumiti niyan. Ganon naman, mare, talaga ang buhay. Kung masyado mong dadamdamin, malungkot. Ang importante ay naglilinis ka ngayon dahil buhay ka. Maraming salamat nga pala sa mga bayani nating rescuer at sa mga hindi pinalad na makasurvive. Nakikiramay po ako sa pamilya nila. Papunta nga ako sa bahay ng nanay ko. Iche-check ko kung ano yung sitwasyon nila. Pati na rin yung mga kapitbahay ko. At ayun nga yung pinsan ko at yung kapatid ko. Nakapila sila sa poso at naliligo. Buti na lang talaga may poso dito kahit walang tubig sa Nawasa. At ayun yung masipag kong kapatid, nag-iigib para maglinis sa bahay. Medyo malabo pa sigurong malinis agad lahat ngayon dahil sa sobrang dami ng lilinisin. Tsaka wala din kasing tubig at kuryente. Sa poso naman ay marami pang nag-iigib. Okay lang yan, mare, at least may tubig. Kahit pampaligo makakaraos ka. Tsaka na siguro kami makakapaglaba kapag may tubig na sa Nawasa.
Ang importante ngayon, Mare, makaligo ako. At bukas, panibagong araw para maglinis. Pagkaligo ko nga, Mare, ang chismis, merong relief. Kaso, Mare, kailangan may stub ka. Wala akong stub, Mare, hindi ko alam. Hindi kasi kami nag-stay dito dahil nag-evacuate kami. Kaya, Mare, babalik na ako at better luck next time.